Oh, quality na.
Dapat ay ikaw ang pipili, ay tingin ko lahat ay hindi maganda. Pagka konti tingin ba? Paano araw-araw nakikita kaya?
Hmm.
Sabi ka di ka maganda. Basta pala ito'y kompleto sa pataba. Sure bull ano.
Saba.
Natagal, natagal pati. Pabor din ng pinakatasan ko yun. Ito naman siya parang na ano na rin.
Ano, kabila.
Yung nasa kabila, ano, pinatubigan ko. Kagabi.
Hmm.
Hindi, mapapalipat na rin ho naman yun.
Ayun.
Dapat kasi kasong asikaso na talaga.
Hindi talaga sa tubig.
Nadami ang sala. Diba? <laughs> Isang sala, lahat ay kakasala. Ano ko na ito na isang diretso. Ito po'y balam linisin, malaying ano. Pero kung ito hindi malaying, saglit lang ito.
Ah, saglit lang yan.
Ay, oo.
Yan, dami pa naman hanggang puno naman ay linisin na yun.
Hmm. Pero maganda pag nalinisan.
Oo. Pero pag naroon nga sa tanim, mapakanda ko para tamlay.
Paano eh, puro dumi nga.
Puro laying ano.
Hmm.
Pag nalinisan, ay quality ay.
Hmm.
Genuine. Tinitingnan, ayan po ba, iba napupudpud talagang ganito lang kalalaki? Naliit ng ganito lang kalalaki.
Hmm. Ano na yan? Parang pinakasupang na yan.
Oo.
Pero lalaki yan. Hahaba yan pag na, iniakat.
Pero ayos din ito eh, pag ako talaga ang titingin. Eh, isipin mo tsung ay tumagal ng apat na apat na buwan, ah, ano po?
Hmm. Apat na buwan to.
Oh, ibig sabihin kahit hindi magkabintahan.
Ano ka pa uli? Makaka, pag nag-abutin mo nga nitong mahal.
Oo.
Pag pin, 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 pinimping mo o pag inakat ka.
Pag inakat.
Pataas ng pataas yan eh.
At gawa na yung iba bago, bago pa lang uli magsisimula, ano.
Hmm, kasi ang katulad nga, limampu, mabagal ang kilos, pero hindi yan bababa.
Ay, oo.
Hindi katulad noon na nag- nag-umpisa ng limampu, kinabukasan, sanda na.
Ba't nga ho?
Oo, oh, ganun. Ay, ngayon, mabagal ngayon.
Ay, siya nga.
Gawa ng pinag, pinipindig pa nila yung iba eh.
Ay, yung kaya pang isurvive, isusurvive pa sa init, ano?
Pag, oo, pag wala nang makuha, ah, wala na. Hindi na sila.
Siya nga. Kaya naman siguro hanggang eight sixty na. Kulang-kulang pang isang oras, ano? Kaya, kaya, no? one, two, three, four, five. Ay, kaya. Bahala na pati, ano?
Mm.
Dadating na may magagarden din, ay.
Mm.
Tutulong yun. Yung kasabay ko nga kahapon sa Prosi, ano? Sabi nung dala, ba't kakaunti ang kung dala niya ngayon? At kahapon ay marami. Sabi ay talagang, di po ba't umulan?
Mm.
Sabi nasa tanim nga po lahat, pinatakbo. Di ganon din nga, rindi din. Hindi gagalaw ng maigi ang kamatis, kita ko na. Hanggang doon na lang ang presyo noon. Bago pa lang nag-uumpisa ang dapdap at Lucban. Pinapanood ko yung nagbablog sa Cabanatuan City ay ano lang, twenty lang. Eh di, kamatis ay twenty-five.
Ang kamatis.
Dito sa atin thirty ay minsan ay nabuhos yung galing Cabanatuan din sa bagsakan na.
Mm. May siya na.
Oo, ay matatalino yung mga nagbibiyahe dyan. Nasubukan ko dati sa sitaw ay. Ang sitaw, kumbaga kagabi, isang daan. Aba, dating ko kinabukas ang forty, sa saan ang galing.
Mm.
Oo.
Ay, loko.
Ay iba, iba Kuya Willie.
Hmm.
Sila ay mga galing Baguio City.
Oo.
Mm.
Dumadaan ng Cabanatuan. May, di, may mga tao din sila at may tindahan ay, oh, ilang tinulada, kita ko, ay, nagbaba na. Isang tinuladang sitaw, sabi ko, ay, pira na.
Yun na.
Pirang linaw na dun sa pagdating din eh. Ay kung kuha lang nila dun ay thirty, pinatungan nila ng ano.
Ano, nasanda na agad.
Oo, isang daan na agad.
Jack, jackpot pala yung biyahero, ano?
Oh, di upo. Yun ang may singitan din.
Lagi naman jackpot ang mga biyahero talaga.
Singitan din.
Mm.
Ay sabi ko, ay kita ko kasabay ko yung nagbababa. Ngayon, ang ginagawa ng mga taga-Prusi, yun nga daw ang kanilang inaabangan. Yung walang taniman dito, ba't manggagaling ay doon?
Mm.
Di kontrolan dapat.
Yun ang nagpapakasira.
Ay hindi Kuya Willie, yung iba'y palihim ay. Pag naman nagkaganon at kumbagay per taniman ang sinisilip nila ay ano, dadalhin naman yun sa, bag, sa taniman muna ay.
Hmm.
Mm.
Hihiwa-hiwalay sa tricycle, ari galing doon sa kabilang barangay. Ari, pero kita ko yung ten-wheeler, nagbababa ng, ah, sabi ko,
Oo.
Matalino nga.
daming sitaw. Sabi ko, wala na ito, bibigyan na natin din ng mura. Baligtadan yan eh.
Sa kalabasa, ganun din, tinatapon doon. Dito pala ang mahal.
Oo, oh, totoo yun.
May Nueva Vizcaya po, ah, dami pala tatanim dyan. Ah, doon ay tres na lang ang kilo, lima. Dito pala trenta pa. O, doon magkano ang tracking?
Kaya nga.
Palagay na limang piso, ay kan kanya ay twenty. Ang karga ng truck na isang tonelada, oh.
Eh, tubo pa rin sila.
Kwentahin mo.
Tubo pa rin.
Yan nga ang Panama yung kawawa yung magtatanim.
two hundred thousand isang biyahe. Ay, sigurado nangyayari ho talaga yun. Ayos na kaya akin. Ayun po, kumbaga kahit po may mga kasama tayo dito, ay di yun din po yung ating harvest ang binabayad po uli natin. Oh. Yan, para po mas madagdagan po yung ating gawa. Ayun po, ito na po yung ating sibuyas. Oh. Salamat po sa mga nag-order at gawa po ng tuloy-tuloy na po yung ating pag-harvest po ng ating sibuyas. Yan, oh. Ating pong dinidiligan para uh, mas maging berde po. Yan, oh. Malaking tulong po rin pandilig natin, no? Talagang yan po mga wala ng tanim. Siya yung mga hinarbisa na, oh. Pinipili po yung mas maberde at mas matangkad. Halos magat hapon po. Umagat hapon tayo po yung nagdidilig, oh. Lahat atin po nililibot. Katulong po natin aring power sprayer, oh.